Nag-ready kami ngayon itong pantali kasi may mga baboy tayo dito malapit na mga anak. So tatalian na natin. Yun yung paraan din namin kapag ganitong free range. Tinatalian namin yung inahing baboy kapag ka malapit na mga anak. Para nakahiwalay na kasi iniwasan din natin na sama-sama sila dyan kapag sila ay manganganak. No, para maiwasan natin mamatay ng biik. Ayan na, papakainin na ito maya-maya. Piliin natin yung baboy dito na malapit na mga anak. Ito yata eh. Natin. Dito naman may kambing kami nakawala. May kambing kami dito nakawala. Papasukin ko muna yung kambing.
Kana sila.
Andrea.
Ito nakabuhi ya. Kuya,
Hey, me. Nakaboy na mga meme. Oh, dito yan sila, papasukin natin dito yan kasi meron tayong pintuan dito. Tayo lang. Tayo lang, pasig malagan. Oh, dito yan sila papasok. Oh, sulod, sulod, sulod. Yan na, pumasok na silang tatlo. Yung iba, hawag yun. Mga buntis yun. Malapit na yung mga anak. Huwag mo isali, papasukin dito yun. Oh, ito lang mga boys. Yan na, pumasok na sila dyan. Ito naman yung isa namin. Ibang kambing naman nandito.
Atong bodyguard.
Ayan o. Ayan yung iba. Tapos dito naman, may baboy tayo na. Yan, nakatali. Yan yung mga bago natin gagawin inahin. Oh, laki na oh. Dito, meron din tayo. Mga inahining baboy. Didek! Basta na, Didek! Ayan oh. Ayan yung mga inahining baboy namin. Tapos yung mga pabo, andito. May mga pabo rin dito gumagala. Ayan yung mga pabo. Oh. Yung baka namin, ito malaki na rin. Lipat ko lang to. Ito yung baka natin dati na binili ko ng 12,500. Dati maliit-liit pa to. Ngayon, buntis na to. Actually, malapit-lapit na mga anak. So sa laki niya ngayon, siguro kaya na maibenta niyan mga 30 times 2 na agad. Tapos mga anak pa yan. Ang maganda sa baka, eh mga damo-damo lang. Hindi na kailangan bilhan pa ng feeds. Tapos ito nakatali lang to. Yan. Ililipat lang natin yan. Tama. Lipat natin ang pastulan. So dito madamo pa rin oh. Green na green ang mga damo dito banda oh.
So, hanap tayo ng ma, ma. Dito natin siya ilagay. Yan o. Makain siya dyan. So, dyan na natin siya pwesto. Tinutusok lang natin itong bakal dito. Yan yung maganda sa baka. Hindi natin kailangan ng bakal na. Yan, hindi na kailangan ng feeds. Yung mga damo sa paligid natin ay yan ay pinakakailangan ng mga baka natin. So ngayon pala, pakainin ko muna itong dalawang inahing baboy natin dito. Kasi ito, pakain pa lang nito. Mga hybrid to eh, feeds at darak. Andrea, pakainin ko na. Bantayan nyo ni Ading.
Maligo na daw ka.
Kainin ko na.
Tol, ninyo ba hindi ba kandi ang tubig?
Ha? Alin?
Anong tubig?
Oo, oh, kusa na sila nainom dito sa ubos. Kaya mga kambing naman nandyan. Mag-ready muna tayo ng...
Ano na sa kawayan?
Saan?
Kanang sa kawayan tubig na nila?
Oo. Apoy tubig ano? Sa ubos? Manginom na? Sa ubos. Manginom na sila dito.
Tubig.
Kaya daw kandi ato
Ayan, linisin na natin. Dedek! Gutom ng isang dedek. Linisan lang natin tong gaya ng kainan ng mga baboy. Iyak na sila. Dedek! Dedek! Ah! Dito naman yung ating pagkain. Ayan. May feeds tayo dito. Saka may darak. Saka muna tayo feeds. Tapos lagyan natin ng darak. Ito yung darak. Darak ng palay ito. Ayun. Bisaya, tahop. Halo natin yan. Tahop at feeds lang yan ngayon. Actually, minsan, hinahaluan din namin ito ng kasaba or kung ano yung available, kamote. Ganyan. Tapos haluan natin vitamins. Yan, may vitamins tayo dito.
Ito naman yung gamit natin vitamins, oh. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Okay.
Ay, sa
Oh, ang dami tayong naubos ng vitamins, oh. Dati natin mga baboy din yung mga pinapalaki. Ito ngayon kasi mga inahing baboy to. Mga inahing baboy. Lagyan natin tubig. Tinik! Pe, pahawak mo to, be. Saglit, hawakan mo na ka.
Kata na ko.
Tinik! Yeah, tinik.
Asan? Ayan po, guys.
Para di na kayo nahugaw. Yan.
Yep. Ayun.
Ayan, papakain natin sila ng kuda. Kuda! Dali lang there. Be, ayusin mo, be. Bigyan na natin tong bidas. Bidas ni Darakas. Gutom na, there. Gutom na daw talaga. Okay. Ayan. Pagkain na sila. Bebe.
Paano to?
Charge, ano yan? Power bank.
Perfect pala yan?
Oo. So ayan, nakakain ang ating mga pigs. Makain na sila ngayon, napakalakas kumain. Ayan, medyo maputik lang yung area nila, pero maganda dito. Hindi nag-amoy. Kaysa dati nung naglagay kami dito ng mga palaking baboy, nag-aamoy dahil sa naiipon yung madumi nila. Pero pag ganitong nasa putikan, nasa lupa lang, hindi maamoy. Yan yung kaibahan pagka ganito nakatali lang yung baboy. Yan. Hey, Dick! Kumusta na, Dick? Lakas kumain. Tibay nila. Mula nung biik pa lang sila, ganito na, tinatali na namin. Kaya sanay na sanay sila sa ganitong paraan. Na maganda dyan, kapag ka nainitan, dito yan sila, oh. May mga tubigan dyan, dyan sila naga-ligo. Nagsiswimming sila dyan.
Dito.
Tapos dito, nilagyan nila natin tubigan. Tapos may inuman din to. Yan yung inuman nila, oh. Yan, may nipple dyan, oh, drinker. Yung kabila, ganun din, may ganyan din.
Tol, butangan na ba na tubig ka na kuloy?
Ah, wala sudi ay.
Wala na may tubig.
Asta ni. Kani, alam di ay, gamay.
Ah, ano po tayo, ha?
Kani. Di ko naana ni. So, ayan. Ito. Hala. Kasi itong ano.
Kanito kuloy ako lo.
Ha?
Kanito oh. Kanito.
Dili, kina isa yas.
Kanisa.
Oo.
To.
Ayan, lalagyan ni Elias ng tubig ang aming drinker ng pigs.
Ay, hindi! Yes! Pero, oh, mau na.
Ayan, mga bata sa amin, oh, tumutulong yan pag nagpakain kami ng baboy. Yung mga pabo, di na nila namalayan kumakain na yung mga baboy kasi minsan, or busog na to sila. Kasi kanina, pinakain na rin to. Oh, di na namalayan na kumakain na yung mga baboy. So, oh, andyan sila. Oh. Haba ito, namalayan niya. Mamaya tatakbo yan. Sa susunod naman yung iba. Ayan yung ating paligid dito. Yung mga manok. Ayan yung mga pabo. May kambing din tayo doon banda. Dito tayo sa kambing. Ako nga ang baboy, binigyan natin ng feeds. No, yung mga baka, no, baka, kambing. Yan yung advantage dyan kasi hindi na natin kailangan ng feeds. Yung mga damo na nasa paligid natin, yan mismo yung kinakain nila. So, ayan sila. No, dito may kambing na rin tayo malapit na mga anak. Ito, malapit ng mga anak. Ah, ito nakalabas. <laughs> Actually ito, dapat dun to sa loob. Eh, yung nanay niya kasi nandito yung may bagong anak. Nung bagong mga anak ang mga kambing natin, nilalabas na namin dito. Eh, ayan, ito nakalabas. So, sumama pa rin siya dun sa nanay niya. No, so, may dalawa tayong malapit na mga anak. Ito. Ayan, malapit na siya mga anak. Tapos itong isa, itong brown, ayan. Malapit na rin yung mga anak. So, ito yung bagong may anak na. Hello, me. Oh, yung kanina, yung mga kambing nating iba, andun naman sa kabila. Yung mga, yun yung mga kuan na, mga malaki na at yung mga matagal-tagal pang mga anak. So, pag malapit na mga anak, hinihiwalay natin, hindi na natin sinasama doon sa may mga baboy. No, kasi posibleng kainin ng baboy. No, kaya masasayang yung pag-aantay. Kaya ganito ang aming paraan nadala namin dito.
So ayan, pakain na ng baboy doon sa kabila. So punta na ako doon kasi tatalian din yung mga inahing baboy doon na malapit na rin mga anak. No, sunod-sunod to. Actually, minsan ganito. Pag nanganak na yung mga kambing, sumusunod din naman mga anak yung ibang mga alaga nating baboy na inahin. So, magtatali tayo ngayon ng inahing baboy kasi lalabas na natin. Pero yun naman, isisilong natin yon. No, doon natin sa may silungan ilalagay. So ayan. Dito tayo. So many dreams. Actually dito, pwede na ilagay dito yung isang dalawang inahing baboy na buntis. Isisilong yun dito sa may kuan kapag mga anak na sila mismo. So, may silungan din dito para pag umulan man, hindi magpuputik yung kanilang mga anak. Ayan o. May bubong dito. Ayan, dating bahay ng kambing to na ngayon ay gagawin na nating espasyo para sa mga baboy natin. So dito natin ilalabas. So dito nagaputik na rin, no. Minsan dyan sila naga swimming. Yung mga baboy natin. Dito sa kabila. Hirap pala dumaan dyan. Aray. Tuyo dito. Oh, sakit. Oh, hello. Oh. May kambing din tayo dito. Ito na ako dumaan at medyo mababang part. Hello, me. Ayan natin mga kambing dito. Oh, yung ibang kambing natin nandito. So kasama sila ng mga baboy dito naka free range. Ayan. Ayan yung ating mga kambing dito. Oh. Ito yung mga inahin din to. So may mga inahing kambing tayo dito. Yan, 2, 4, 4 yan na inahing kambing dyan. Tapos mga lalaking iba. Eh, yan ay susunod naman yung mga anak. No? So buntis na rin to actually. Pero medyo matagal pa kasi yung dede nila. Ano, hindi pa nakabitin. Malalaman kasi yan pagka malapit na mga nakaisang inahing kambing, naka ano na yung dede niya, no? Mabigat na. Kumbaga laylay na pag malapit na mga anak. Ito medyo matagal pa, oh. Pero mga buntis na. Ayan, may tatlong lalaki dyan ng mga anak nila. Actually, marami mga lalaking kambing namin ngayon na anak nila. Ayun na, kumakain na yung mga baboy natin free range dito at nandito rin yung isang barako. So, piliin natin ngayon yung mga malapit na mga anak ating tatalian. Shh, Minggoy! Yan yung dalawang malaki. Oh, magtatali muna ako ng baboy.
Ayun oh. Naagawan sila. Saan ba dito, may?
Ayan oh.
Ito, tapos ito.
Dalawang malaki. Oo.
Ba't maliit ang tiyan ito, no?
Tama yun. Ito. Ito at saka yan nga.
Okay.
Hindi kayo nanganak na to?
May bago akong cameraman, no?
Yeah!
Isa lang muna.
Ang power bank ni camera.
Hindi. Sige, kaon diha. Lami kaya na yung pagkaon, no? May page, lami. Very, oh, masarap.
Dagat. Di dyan na madakpan.
Dek, dek. Dek. Very healthy food ba na imong kaon, dek? Yummy-licious, perfect taste. Pinakamasarap sa lahat ng masarap na pagkain.
Ta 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 tagpo. Tagpo sana.
Likot kol?
Oo. Ha?
Dapat malaki yung tiyan niya, hindi dati pa. Hindi mo double?
Isa pang tali, please. Ayan na, nakatali na yung isa.
Saan pa?
Di ba maluwag yan?
Type C.
Pan mo. Luwag. Ipan mo pa ng konti.
Mama, di ba type C yung charger ko? Type C.
Lalabas na yan sa mamaya. Magtira ako ng pagkain.
Ha? Saan pa yung isa? Ito.
Oo.
Okay na. I-train natin si Elias para pwede maging cameraman ko.
Para pag wala sila mama, sabi ni Elias, ay, may trabaho pala ako dito.
Direk.
Lumitan siya niya, ano?
Ayan. Oo. Ito yan, di ba?
Oo.
Ito, gutom lang.
Ayay.
Lami, Dek. Lami, bra kayo, Dek.
Ito.
Diri. Yummy delicious. Perfect taste. Ito, hindi araw. Hindi asa ay pagkaon, Dek. Sana oil.
Ma.
Sana oil.
Ma, sabi ni Menggoy, you birthday! Pa.
Magtira para mapasunog sila.
Mama.
Ah, natalian na natin yung mga baboy.
Hindi ka makatawa.
At ngayon ay kasalukuyan na silang kumakain ng kangkong na may darak at konting feeds. Tapos maya-maya naman, papalabasin ko na lang ito.
Parang
Ihiwalay natin doon sa kabila para yung mga baboy natin ay free na mga anak.
Andrea dito. Ano ba nila? Baba.
Kasi dito, Dito kasi, delikado pagka dito nanganak. It's either doon sila nanganak sa may bangin kasi medyo malawak to, may pababa, may tubigan na part. So, delikado. So, kailangan mailagay natin sila sa mas safe na lugar at doon sila manganak. Ayan, importante may tali na. Mamaya isama na natin yan sila sa labas.
Mama! Ano eh? Nilalagay ni Lolo sa inyo kan?
Ayan, no. Maputik lang, no? Dahil ngayong panahon ay tag-ulan. Ayan, may mga putikan, doon sila nagaligo. Mahilig kasi din yung mga baboy na inahin sa mga tubigan. Kasi nga, mainit yung kanilang katawan. So, ayan. Antayin lang namin na matapos silang kumain bago namin ilabas. So, ayan, observe ni Andrea na malakas na humigop ng tubig. Naubusan sila ng tubig. Kaya nilagyan niya bawat pakainan. Pati dun. Nilagyan niya ng tubig. Okay, tapos meron din naman silang inuman dyan mamaya pagka nainitan sila. So, ayan yung ating mga baboy dito. Medyo maputik lang dito kasi sunod-sunod ang ulan. Pero ito okay naman so far, no? Ito yung mga hybrid na baboy sa mga nagtanong. Nabubuhay daw ba ang hybrid na baboy sa ganitong klaseng paraan? Nakatali o naka free range? Nabubuhay naman, no? Based sa experience natin. Kasi dati, mga maliliit pa lang ito habang pinapalaki natin ay ganito na. No, nasanay na sila sa ganyan. Minsan lang pinasok natin dito pero saglit lang kasi mukha silang mahina pag nasa loob ng kulungan. No, kaya nilagay natin sa labas. Ayan. Okay naman sila. No, so far lumalaki naman. At observe na lang natin pag naging inahin na sila. Kasi medyo matagal-tagal pa yung antay natin dito. Kasi ito, bata pa to, nasa 2 buwan pa lamang ito. Mga baboy natin to. Kaya ang lalaki kasi ito ay hybrid na. So pag kumakain sila kailangan bantayan kasi dito, minsan lumalapit dito yung mga pabo. Ayan, may mga pabo kami doon. So may batang tagabantay. So <laughs> andito si Andrea, siya ang nagbabantay ng aming baboy para hindi agawan ng mga pabo kasi malakas na mukha ang mga pabo, mauubos agad yan. At pagka kumain sila sama-sama. Tapos yung isang baboy natin nandito naman. Yung iba naming mga baboy na pinakawalan ko ay yung tinanggal natin doon sa loob ng free range area, na ilabas na rin natin sa wakas. Ito naman yung kambing natin. Nandiyan lang sila. Yung ibang kambing natin umalis na at linisin pa natin itong kanilang kulungan. Yung iba nandun na. Doon na, naglalakbay na sila. Papunta na sila ngayon sa may damuhan na part. At doon naman sila kakain. Tapos dito, meron tayong mga kambing dito na yan, meron tayong mga kambing dito na buntis. No? So, meron din dito bagong panganak. Ayan yung mga buntis at bagong panganak. Ito mga buntis na to, ito yung mga malapit na mga anak. Yung iba sa loob, actually marami din dyan, buntis na rin. Pero yan yung medyo matagal-tagal pang mga anak. Tapos dito, Ayan. Dito naman, oh, tatlo na lang yung natinira natin dyan na buntis na baboy. Kasi yung mga malapit na mga anak, nakahiwalay na, nandun na, nakatali na. So, yan naman, pagka sa araw na siguro mga 2 days, 3 days bago manganak, ilalagay na natin doon sa area na may silungan. No, so, kasi para hindi mabasa yung mga biik nila. Kasi meron na tayong listahan nito at alam na natin yung estimated kung kailan mismo manganak. Oh, ito lang mga 2 weeks before manganak, nilalagay na namin dyan. So, ayan yung isang baboy natin na inihiwalay kahapon, nakatali na siya dyan. Ang maganda kasi nito, pinapalaki namin ito na sanay na nakatali. No, kaya madali na lamang pag tinali ulit, hindi na sila nagwawala. So ayan, ito naman yung isa na gagawin pa lang inahin baboy. At yung iba natin nandito naman. Ayan, nandyan naman ang mga nakatali na. So ayan yung ating update dito sa bukid. At muli po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At happy farming po. Thank you for watching.